Oh! Ito nga pala yung spot, no? Yun lang sana. Uy, mga mga kakate. Ito yung manukan sa may Tanay.
Ito yung manukan na pato ang manok.
Woo! Hataw, hataw! Kasi naka-video kayo, hataw kayo. Yan mga lods, mag-fishing tayo. Siyempre, saan ba doon, no? Ayun, no? Ayan, talaga. Sana makadali tayo ng medyo, kahit maliliit lang ng mga hito, ilalagay namin doon sa fish pond. So, yun ang plano. So, same thing gagawin namin, magluto-luto, kape. Doon, doon, ayun, no?
Bigat ng dialysis.
Kape, luto kami uh, hanggang seven o'clock ng gabi. So, kasi ang hito, usually, kibitan sa gabi. Kaya sana. Sige, good luck yun dahil bawal magutom ang mga bigwis.
Okay, may mga baon kami.
Kompleto sa baon mga idol.
Uh, daming tinapay. Siguro kami ilang araw kami dito.
<laughs> Ay, isang bilis eh.
Ano, ang rayuma! Ang rayuma!
So, aruy!
Gayurik.
<laughs> Puta, nagsama yung mga, mga uric acid. <laughs> May mga gout. Oh! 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 <laughs> Uy, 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 uy. Buti.
Nabuha na tala.
Buti, ma malakas yung foot brake. Kung nagkataon, mahina ang bulbulitor, yari. So, yun, tinatapunan na talaga ng mga basura dito, idol. Ayun, ang dami. Wala kasing ano, dito sa Tanay, walang nag, uh, nag-aasikaso. Yun, ito yung mga laruan nila dyan. Kung sa mga hindi pa, taga, hindi taga rito at hindi pumupunta. Yung mga riders dyan, dyan sila naglalaro. Ito yung tinatawag na manukan. Unahan sa Big C. So, sa awa ng Diyos, ang dahil sumisimplang dyan. Ayan. Kasi, mga kamuti riders.
Sino nakala nito, Papa?
Kami ni, ni Lloyd, nagpustahan. Ay, nga pala, pustahan dito. Kasi sino yung makadali.
Sino bang naka, ano dito? Nas, nasilip niyo doon?
Si Lloyd. Oo.
Ah, meron. Papa, ayos na.
Oh.
Oh.
Pupunta ko kasi dito, Tombay. Punta kaya ako dito.
Sabi ko sa iyo, eh, mahito dito sa gabi nitong oras. Pwede tayo mag-tent, sabi ko sa iyo, yung tent.
Yun lang eh, kung nagdala ng tent.
Uy! Uy, kanino yung green?
No?
Ha?
Akin na. Akin.
Ay, kala ko na iwanan. So, ito yun mga idol. Dati na kami dito. Uh, yung link nandyan sa uh, baba. Tingnan mo yung, yung unang unang video namin dito.
Anong link-link na naman? Mauubos yung mga plapla dito pag binigay mo yung link.
Di yung unang video. Atin lang ba to?
Ano ba plapla dito? Ganito kalaki oh.
<laughs>
Gumagano no. Pag, pag dumami, gagano na yun.
Woohoo!
Uy, gumagalaw na oh, may hito. So, ayan.
Ano yung bulate rito?
Yan, sit up muna, sit up.
Ayun oh. Ay, yung mga ibon. Kinakain yung mga maliliit na isda oh. Ayun, oh. Mm, tinatalon-talonan nila eh. Ito nga pala yung spot oh. Parang fish pan lang siya. Ito isa nagmumuni-muni. Oh, ano masasabi mo? Ano yan, taw-taw?
Mainit na ako.
Delikado na to. Namimingwit ng walang ano.
Simulation ba?
Ayun. Ako yun, hagis naman ito isa. Ang hilig mo dumikit sa akin ah. Ginalaw na kay Nilo. Hindi niya lang na ano. Ultralight kasi kitang-kita eh. Nabawasan yung bulate?
Hindi pa na
Oh, wala na nga oh. Sabi ko sa'yo. Di lang na, di lang naangat. Mga, mga idol, lasahan, nakadali na. Yan, ulitin mo. Eyes on the board.
Malalim. Mamaya na. Lalim na yung hukay mo. Ah, talaga eh. May mga dahon-dahon naman. Kaya nga. Sabi yan, ito. Ginalaw na to. Ginalaw na ko. Yung pain. Hindi na niya inaasahan eh.
Ito, sayang yun, oh.
May, may pigit pala.
Andyan, may kailangan, may floater. Sige.
May pigit pala.
Yung dyan na malapit mo kay kanina.
Nawala yung isa.
Hito ah, kasi palakihin natin yan sa fish pan natin. Bantayan mo na lang. Yun na, hindi. Ay, hindi. Puta, ginalaw niya pala.
Nahihila niya. Kanina talaga nawala.
Andyan yung isda. Kanina din yan. Oh. Ha? Ha?
Oh, ah! Wala talaga. Bumigit yung pitik ko. Parang ko pa.
Ma, di, ma, mahina yung pitik mo.
Eh, maliit yung ano.
Ha?
Maliit ang... Lima.
Ano yan sa tingin mo?
Dito.
Isda.
Dito yan.
Hito nga.
Sureball na isda.
Kasi kung tilapia yun, binao na yun. Yun, update tayo mga idol. Sa, sa hanggang sa ngayon, wala pa rin. Tiyaga-tiyaga lang.
Meron na eh.
Padilim na.
Mahina na yung pitik.
Meron na sana eh. Abang lang kami rito. Kaso maingay yung mga ibon.
Wala na, pawala na yan.
Iba yung simoy ng hangin talaga dito, no? Ito na mga lodi, dumilim na at wala pa rin. Oo nga, ano?
Hindi nga.
Ilan mga papa? Oh, wala pa rin, update, wala pa rin. Wala pang kibit. Gumagabi na.
Uy, uwi na.
Kami ay uuwi na. Tapos na ang saya.
Tapos na. Balik sa problema puta.
Balik sa problema.
Kulit ko naman ka-invento puta. Ano ka-invento?
At bukas ng umaga, uulitin pa ba namin tong kahibangang ito?
Hindi, henyo talaga si Dong Abay. Hmm.
Oy, mga lodi, nakadaling tilapia. Ano yan? Original?
Oo. Original yan.
Native, native. Native tilapia, nakadali.
Saan na ilagay yan, Papa?
Unang-una sana, ikaw nakadali nun.
Lagay mo sa tubig.
Hindi, kukunin niya sana. Aray ko, langgam.
May ano ba, ano, may uwi yan para ano lagay sa fish pan?
Hindi, mamamatayan.
Lagay sa tubig.
Mamamatayan. Ang hito ang matibay.
Wala hito talaga.
Ililipat niya sana, nakita kong gumanon. Buta ganun. Ano? Yeah.
Pakawala mo na lang.
Eh, sa tubig, Papa.
Pakawala mo to.
Pakawalan mo naman.
Uy, uri, I know. Ay, ibig sabihin, maganda yung tilapia, oh.
Native yan.
Native na
Taba.
Native yan, native yan.
tilapia, oh.
Ang taba nga eh.
Taba.
Pakawalan mo na lang, Papa. Kung nga hindi mo kaya nga.
Oh, siyempre, pakawalan yan.
Dito lang natin target.
Hito lang ang target natin kasi pwede natin.
Di ba pwede pain yan?
Hindi pwede.
Hindi ah.
Ha?
Oy, mga idol, nakadali.
Eh, maamoy ng isda yan eh.
Hindi, hindi pwede pain yun.
Pwede siguro to eh.
Paano?
Pain?
Wag, hindi, hindi yan.
Testing kaya natin.
Hindi kailangan. Sayang naman, eh, pakawalan, palakihin na natin yan.
Hindi. Pwede, pwede. Edit na naman.
Kung walang edit, puta ko. Edit. Pwede ba yun? Mga idol, grabe ang, ang, ang dilim. <laughs> Ang dilim na.
Alam mo yan, Papa. Maliliit ang ano dyan.
Ha?
Maliliit ang tilapia dyan.
Kaya nga eh. But anyway, nagtagumpay naman na tayo sa fishing natin. At importante, nagtagumpay tayo sa kasiyahan natin.
Man, chop.
Di ba? Alright. <clears throat> Yun mga lods, talagang uwi na kami. So at least nag-enjoy kami. Hindi man kami pinalad pero super enjoy.
Kutsilyo, Papa.
Ha?
Mahaba. Kutsilyo mahaba.
Uy!
Ay, yung kahoy na puro, uh, puluhan.
Teka lang, nasa may susi ng motor ko. Teka lang, check muna tayo. Double check, double check, check. Ay.
Hindi, okay lang. Dito na lang. Hanggat di pa umapa.
Pati na. Oh, yung susi ng motor kasi hindi tayo makaalis. Yun mga lodi. Uwi na kami. May kasabihan ngang gumagabi na, kami uuwi na, tapos na ang saya, balik sa problema, at bukas ng umaga, uulitin ko pa ba? <laughs> Ang kahibangang ito. Bakilid, bakilid. Uh, kapoy. Sa tingin ko, hindi na. <laughs> Yan, medyo. Yan, sige, tap. Ha? O, naka-open na.
Tulak mo muna.
<laughs> Isa, one, two, three. Yun, good. Mga idol, aangkas na ako ngayon. Yee-hoo!
Ilaw nito.
Ayun. Dito to.